Good morning, good morning sa inyong lahat. <clears throat> Ito na naman kami nagta-travel, naghahanap ng pera sa bukid. So guys, itong daan na to. Hadlok ka daw? Ma, sipaan ka ng kabayo. Itong daan na to, dati talagang kalsada. So mga taga Zamboanga Sibugay naman, ayusin niyo naman yung kalsada dito. May barangay pa pala. Ito yung barangay na ano, pinag-iwanan ng Zamboanga Sibugay. Ako, kawawa naman ang mga tao dito eh. Lagi nasisiraan ng motor. Kahit riprap na lang. Kahit ano lang. Graba baga. Ibutangan ng dalan. Para ayo ilang kalsada. Kay duoy ba taga bukid. Kay ilang mga produkto dili kay dali ma kuan kanang manaog kay tungod anang kalsada nilang sira. So guys, ito oh. Ayan. Yan, ganito itsura. <clears throat> Lalo na pag tag-ulan, mahirap talaga. Sa kabila naman, ang lalaki ng mga bato. Talagang mahirapan talaga mga tao pag dumadaan dito. So guys, nice talaga ang mga nature nila dito. Nindot kay guys. <clears throat> Kay kuan kaning kalasangan ba unya bugnaw kay hangin. So, ano lantaw-lantaw ra mo. Na, akong kauban taro ga drive. Ako galakaw kay dili pwede magsakay kay maumod man jud. Okay, so na gibahak. Nindot kay guys. Nature yan, nature. Oh, <clears throat> rinig mo yan? Mga ibon lang may rinig mo. Oo. Yan. Totoong ibon yan. Totoong mga ano, ng mga boses ng mga ibon. Tumatahol. Kumakanta, ganun. Ganyan guys. Talaga oh. Oh, tingnan mo. Oh, sus, marami pa palang ano, balat ng <clears throat> chichirya. Tsaka plastic. Pangit yung daan niya guys. Sobrang pangit. Kasing pangit. Grabe. Ayan. Naputik na nga ako eh. Oh my goodness. Ayan. Ganda ng nature guys. Yes, mga nature lover dyan. Ganito. Dito lang makikita sa Mindanao. Oo guys. Pwede kayo mag-ano nito. Tawag nito. Ang mag-camping. Kasi walang problema ang tubig. Maraming tubig dyan eh. May sapa naman. Tsaka yung mga sapa dito naiinom.
Yan o. Tsaka lagi kayong dala ng off lotion. Siyempre malamok rin, no? At malalaki yung mga lamok dito. Basta sa bukid is mga lamok ng mga kabaw. O di, nature kaayo. Hapa man ka makakita na nature kaayo. Nindot siguro pag ano, yung bahay mo andito sa ilalim ng puno. Siguro ang ganda. Yan. Malamig eh. Yung iba dito, mga rubber tree yan. Yung iba naman, Germalina. Ay, yung mga iba naman, mga wild tree yan. Yan. <clears throat> Yun nga guys. Ano, ang puti ng mukha ko, no? <clears throat> Yun guys, agoy. Agoy guys. Masakit ang balikat ko guys kasi may dala akong pakbak. Ang laman, mga gamot. So, dito. Napunta na kami dito. Tapos, babalikan lang namin. Kasi nga, maraming bahay, sayang. Nandito yung pera sa bundok eh. Yun nga. Update ko lang kayo pag nandun na ako, ha. Sige, bye-bye muna. Ayan. Mga nature lover dyan. Oh, may tubig dito, oh. Dito yata kumukuha sila ng tubig. Ano, siguro papuntang baba dun. Sa baba. Yan, kasi malakas kasi tubig pa sa bundok eh. Akala natin pag bundok walang tubig. Meron. Kasi galing sa puno yan eh. Mga tubig, ganun. Yan. Ay! Mga bubuyog. Natakot mga bubuyog, guys. Okay. Guys, huwag mo kalimutan. Please follow and like and share sa video ko. Sana maraming manonood. Ayan. Wala pong ano to, wala pong halong music. Kung hindi, pure sounds lang tayo sa nature. Yan. May ibon. Tsaka may putik siyempre. Umulan ka nga kagabi. Kahapon daw umulan na malakas. Kaya maputik ang daan. Oh. Ayan. Ang hirap pag maghanap buhay ka sa bundok pa. Pero subukan ko susunod sa Maynila. Kaya nga, yung kasama ko, pinapauna ko na. Eh, Purok 6 daw ito.
Ayan. Sa sunod guys, bibili ako ng ano, cellphone na 4K HD pag hindi gaano siyang gumalaw. Oh, magandang kuha. Sony Ericsson yun, kaya may halaga. Mahal. Gusto ko yun eh. Pang vlog lang. Alam mo, sa totoo lang, minsan lang din ako nagpa-vlog. Kasi sa totoo lang, tinatamad din. Oh, sa bagay. Sa totoo lang, may katamaran naman talaga ako eh. Parang pinupokus ko lang magtinda kaysa mag-vlog. Hindi ko alam na pag lagi pala tayo nagpo-post ng video sa YouTube, makakapera pala tayo dun. Sana manood kayo sa nature lover, mga nature lover dyan. Yan. Yan. Kunwari probinsya nyo to. Feel na feel na feel talaga. Oh. Guys, nibuto na iyang lagay guys. Nibuto. Nawa guys. Nindot kayo nature lover, motor na mo, luoy kayo kay kana laging four lanes kunuhay ni. Ha, may pagka four lanes ani. Iko na siya kanang
Yawa inani wag iyo ta sa uyab butor dili.
Yawa na. Takda nimo uyab ug kon.
Abig tulos na nana man di ay.
Sing nagawa sa nakalab. Oh, ganina ra. Sakit gani. <laughs> Oh guys. Yan, maganda yan. May bahay roon. Yun doon, may bahay doon. Tsaka may bahay rin dito. Mas tahimik, no? Ang kulang dito sa totoo lang, kuryente. Kahit solar pwede na. Oh, ganda-ganda talaga rito. Yan naman guys, yung kasama ko guys, oh, pakita siyang lagay kay nabuak ang iyang itlog. O, nay kuan dito guys, oh, nay Nay sandayang guys.
Na di na ko kay iyo tani.
Amot lagong tubod ba na guys, kiniinom ra ba ko diya guys? Bugnaw man. Nilubog-lubog gamay. Na siya oh. So guys, itorta mo. Samtang nag kuan guys. Samtang naglulo akong kauban. Gapaugas ang sa nila guys, kay kanang napuno og singot. Yan, mais yan guys, mais. Yan, mais din yan. Ganyan. Pag lumaki yan, mais yan. Siyempre, mais yan. Yan oh. Malamig. Ewan, nasaan yung gataw dito? Wala yung gataw. Oo. Ito yung kalsada. Ito yung motor. Ay, nakita ang itlog. <laughs> Guys, dako kay luso, guys. Awa, guys. Op, dula sa lasang pero kuha na siya kanang tawag na kamaisan. Na.
Ay, magpalitan ng tama ni John kinanay sagol bulbul.
Iyo. Bahala ka din.
Uy, kanus amang kamaulian, uy.
Yan. Ayan, guys. Kulang diri balay. Nindot kay, guys. Mga nature lover da sa ganahan og probinsya. Pwede naman mo sa probinsya. Yan. Sipag at tiyaga lang, boy. Yan.
Kamay na.